Ay, ito pala yung nagawa natin gate. Papahiran na natin siya ng red oxide. Ayan. Gumamit lang tayo dyan ng cylindrical na D one. Ayan, nilagyan natin siya ng angle bar para mas matibay. Kakapitan ng cylindrical. Ayan, coated na siya ng primer. Bali, pag na-install lang natin to, tsaka natin lalagyan ng top coat. Ito yung service kit. Ayan. Ito naman yung sa tindahan. Folding. Simple lang na uh, takip sa tindahan. Ayan. Folding pinagawa ng may-ari. Bali, dito sa gate, gumamit tayo dyan ng two by two na tubular at one by two. one by two yung mga naka-horizontal. one point five thickness yung ginamit natin sa two by two na pang-frame. Ayan, ito na siya. Pinapahiran na natin ng top coat. Ayan. Beige. Pagka-beige yung nagustuhan ng may-ari. Ayan. Maganda rin tignan. Light lang ang pagka-beige niya. Magkakaroon pa yan ng black eh. Sa pinaka-frame niya. Ah, pinatungan muna natin siya ng beige. Para mas makapal yung pintura niya. Ang dimension pala niyan is two meters yung height. two point seven four yung length niya. And then sa uh, service gate naman, zero point nine zero meters. Ayan. Ayan, maganda na tignan. Napahira na. Lumitaw na yung kanyang kulay. Uh, swing gate.
Bale, pinalitan lang natin yung lumang gate niyan. Tinanggal lang natin yung lumang gate dahil bulok na. Uh, mga naiwan lang dyan ay yung poste. Kaya may pinagkabitan na tayo. May pinagkabitan yung gate natin. Ayan siya. Ganda na tignan. Simple lang. Ayan. Kinakabit na lang yung mga barrel bolt. Ayan. Bale, yung mga barrel bolt dito na lang natin mini-welding yan. Mas actual na pag-install. Maganda na. Malinis naman tignan yung kulay. Ayan. Beige, beige color. May pagka-beige color. May dadagdag pa tayo ng black para doon sa pinaka-frame niya. Ayan, si Inay dumaan yung may-ari. Ito yung final na design ng ano niya, kulay. May black sa gitna. Ayan yung gusto, gusto ng may-ari na design. Ayan. Nagkaroon ng design. Maganda nga. Ayan yung kabuuan niya. Natapos din. Okay na siya. Okay, maraming salamat mga Lods. Pa-support naman sa ating YouTube.